Lalong na-excite ngayon yung napakaraming tao rito dahil sa any moment from now ay bubuksan na itong gate, ano? So bumuhos na yung uh, dalawang pila ng mga tao sa magkabilang panig sa harapan mismo nitong uh, Philippine Arena sa may Bocaue, Bulacan. Alas diyes kanina, napansin natin ng uh, R M N News itong uh, unti-unting uh, pagpila ng napakaraming uh, mga tao. Maganda naman yung daloy ng trapiko dahil sa talagang pinaghandaan. Holiday ngayon itong Bulacan para sa mga government offices at ginarin sa mga paaralan itong Metro Manila. Abay, sabi nga dito, all walks of life para Radyoman Rod, pati yung mga senior citizen ha, at iba't iba mm-hmm. Talaga naman ay makikibahagi sa makasaysayang araw na ito pangtangkay ng Pilipinas na magtala ng kasaysayan kasabay ng official kick-off ng pinakamalaking basketball tournament sa buong mundo. Ito yung prestiyosong FIBA Basketball World Cup. Dito ay thirty-two thousand ang tangka ng Pilipinas na basagin. Ito ay fifty-five thousand, bagamat na makeshift ito sa mga forty-six thousand ang magiging maximum ng mga tao dito. Naitala ang record ng twenty nineteen ng uh, doon po naman sa Toronto, Canada, sa pagitan ng laban ng U S A at Russia. At uh, dito nga ay maraming mga gimmick dito upang uh, mabasag ang naturang uh, record. Tulad na lamang ng mga giveaways at mga libreng pa-snack at meron ding bonggang concert ng sikat na Ben and Ben, iconic band na The Drone, at performance, performance ni Sarah Geronimo, alas sais yan, bagamat alas kwatro pa itong uh, game, ay napakarami na ng tao. Katabi ko dito si ate. Ate, saan ka pa nanggaling? At uh, kayo nakapayata nakapila dito, ma'am. Saan, ano po pangalan niyo, ma'am?
Si Jolly. Ma'am Jolly, galing pa po ako ng Norzagaray, Bulacan. Kanina pa akong alas nuwebe ng umaga dito.
Eh, ba- bakit po? Sino po ang fans po? Ano pang uh, purpose niyo rito? Uh, aside from makiki, doon po kayo, eh, ano pang gusto niyo ma-achieve din dito, uh, ma'am?
Gusto ko maging part ng history ng Pilipinas kasi matagal na uli bago maulit itong FIBA na to.
Sige, sige. Good luck. Si, si Kuya naman. Kuya, saan pa kayo galing, Kuya? Sa uh, Malolos pa. Ah, okay. Uh, ano bang ano mo rito? Ah, meron ka bang kilala sa Gilas? Uh, sino bang ano mo, idol? <laughs> Si, si Clarkson. Clarkson ba? Si Jordan, ah.